Guys! Welcome sa aking YouTube channel, Yenskie Vlog. At ngayon ay magluluto tayo ng adobong pusit na may gata. At ang aking isasahog ay puso ng saging at talong. Tara na guys! Pupunta na tayo sa aming kusina at umpisahan na natin ang aking version sa adobong pusit na may gata. Let's go!
At yan guys, kapag mainit ang ating mantika, ilalagay na natin ang ating luya, bawang, sibuyas. At haluin lang natin yan guys hanggang siya ay medyo brown.
Pero.
At yan guys, ilalagay na natin ang ating pusit na preskong presko pa. At haluin lang natin yan guys bago natin lagyan ng mga sangkap. Yan guys, nilagyan ko siya ng konting liquid seasoning guys na Knorr. At isusunod na din natin dito guys ang ating uh, toyo o yung soy sauce. Ayan, konti lang siya guys para hindi siya masyadong maalat para dun sa ating pag-adobo ng pusit. At yan guys, ay dinagdagan ko lang siya ng konting uh, Knorr liquid para siya ay mas malasa talaga ang kanyang pagka-adobo. Hahaluin lang natin yan guys ng konti. At ilalagay na natin ang ibang mga sangkap nito. At nilagyan ko na din siya guys ng pamintang durog. Dinamihan ko na guys para mas masarap ang lasa niya at mabango siya guys kapag madaming paminta.
At yan guys ay nilagyan ko na din siya guys ng pahalimuyak na dahon ng laurel. Ang bango nito guys kapag ang adobo ay nilalagyan nito. At nilagay ko na din guys ang ating gata, ang creamy na gata ng niyog. At yan guys, hahaluin lang natin ito. At ayan, ay nilagay ko na din ang aking uh, sahog na puso ng saging, ang aking version sa adobong pusit na ginataan. At ayan guys, isusunod na din natin ang talong. Yan talaga ang dalawa ay kombinasyon nila yan kapag nagagata tayo ng pusit. Kaso sa akin ay nilagyan ko siya ng puso ng saging para malinamnam. Hahaluin lang natin ito guys at hintayin natin na kumulo na ito. At ayan guys, ay kumukulo-kulo na ang ating adobong pusit na may gata at uh, puso ng saging at talong. Ayan na guys, malapit na siya maluto. Yum, yummy! Tara na guys, kain na tayo at luto na.
Thank you for watching guys sa aking adobong pusit na ginataan. See you in my next video guys. Maraming salamat. Bye-bye. God bless everyone. Mwah!